May mga kwentong kahit matapos na, hindi pa isasara ang pahina. Hindi sapat ang wakas dahil dala mo ito habang buhay. Sa dami ng dahilan para bumitaw, mas marami pa rin ang dahilan para manatili. Dito nahanap namin ang tahimik na tibok ng tagumpay. Tahimik, pero totoo. Ramdam ng bawat isa ang mangilan-ngilang palakpak. Walang spotlight, pero sapat ang bawat yakap, bawat ngiti, at bawat tingin na nagsasabing, nandito pa rin tayo. Nandito pa tayo. Nagpanagpo at naging bahagi ng pagbuo. Ang pagpili man ay naging hamon, pero ang pananatili ang naging tugon. Ang pagpili ay hindi sinusukat sa kung sino ang kasama mo, kundi sa pagtanggap ng mga bagay na walang kasiguraduhan, kahit mahirap itong panindigan. Ngayon, papalapit na sa dulo ng yugto. Sa katahimikan maririnig ang kawakasan. Sa mga titig ang kasiguraduhan. Ramdam ko na. Ito ang panahon ng pananatili. At sa katahimikang ito, nakita ko sila. Magkahawak ang kanilang mga kamay at walang kamalay-malay na tinuruan nila ang puso kong magmahal ng tunay. At habang kami nakatayo sa pananatiling pinili, hindi kailanman makakalimot tumingin sa mga taong nagmamahal sa likod ng eksena. Sa mga unang nakasama at nagtiwala. Ngayon, ang oras ng pasasalamat. Para sa pagmamahal, suporta, pag-unawa, at mahabang pasensya na walang hinihinging kapalit. Kayo ang mga tinig na hindi man laging naririnig, kailan may hindi nawala. Kaya't bago tuluyang lumiban sa susunod na pahina, sa bawat kaibigan, pamilya, at taga-suporta, kasama kayo sa kwento ng 10 taon at sa mga makakasama pa namin sa mga susunod na tuwa at tagumpay, huwag kayong bibitiw dahil hindi ito ang wakas. CGAP nagsisimula pa lang. Nagsisimula ulit at may galak sa bagong kabanata. Dito, kayo mismo ang may akda. YES is CGAP. Hanggang sa susunod na dekada ng mga bagong lathala.